Ibig sabihin, sa kabila tayo ng bato na yan? Dikit tayo sa bato o lagpas sa bato? So good morning, ito pala yung Carabao Island. Wala man akong nakitang Carabao. Ang marami dito ay kambing, maraming kambing. So ang sunod nating biyahe ay Carabao Island. So ito yung Boracay Island. Katabi siya ng Boracay, ito yung Carabao Island. At ito sa taas naman ay Tablas, no? Baba siya ng Tablas, tabi ng Boracay. Ito naman yung Panay Island. Panay Island. So, grabing agos, oh. Maraming agos. Ayan, mga agos, agos. Matinding agos, agos. Ayan, agos. Maraming agos. Carabao Island. So ito na, natapos na yung ating pag-unload ng naka-tanner bag na simento. At ito yung mga palita, ibinaba na dahil tayo ay maglo-loading ng aggregates. Papunta tayo sa Carabao Island. At ito na ang ating unang truck ng aggregates. So ano ito? Uh, gravel and sand. Dalhin natin doon sa Carabao Island. So first time natin ulit doon sa Carabao Island. Walang pier doon, may bitsingan lang. Bitsingan lang puntahan natin. So ang sabi nila, mapupuno daw tayo sa loob ng limang oras lamang dahil mabilisan yung ating galawan. Baka matapos yung loading natin ng aggregates ay mga hating gabi na. O kung medyo madili-dili ng kaunti dahil magka-clearance pa tayo, baka madaling araw na tayo makaalis. So ang ating biyahe ngayon ay Roxas Port, Mindoro at papunta tayo ng Carabao Island, San Jose, Romblon pa pala yun, sakop. So tuloy-tuloy ang ating loading operation at bising-busy itong Roxas Port dahil naglo-loading din ang Montenegro sa kabilang ramp. Good evening, good evening. Ayan, gabi na. Taglipad na ng mga abat. Tuloy-tuloy pa rin ang ating loading dahil kailangan matapos to ngayon para bukas ay mag-unloading naman tayo doon sa ating next port, ang Carabao Island. Yan, malapit nang matapos yung aming loading. Mm. Ito yung mga kuan, mga team tutong. Ito yung kanilang hari-hari. Oh, hari-hari. Oh, yung hari-hari ng team tutong. Supervisor. Prinsipe ng team tutong. Yan, mga team tutong.
Ayan, uh, nakaalis tayo ng Roxas Port Mindoro, uh, alauna na ng madaling araw. At pagising ngayon natin ngayong umaga, ayan, abutan na natin si Carabao Island. Tablas, Romblon. Ito ang isla, ito ang kahabaan ng isla ng Tablas, Romblon. Punta tayo sa Carabao Island. Ayan yung Carabao Island. Sa parte ng northeast tayo ng Carabao Island pupunta. Ito yung inaalala ko sa ngayon dahil palubog na ang araw, so ibig sabihin eh, padilim na, pagabi na. So gabi tayong makarating ng Carabao Island kung saan first time tayo at wala pang matinong pier doon. Bitsingan lang yung ating inaasahan. Di bale, may buwan naman. Ayan. Dito banda sa may Tablas, may bilog na buwan. Yan lang ating liwanag pag-atraka natin mamaya doon. At nandito na, nakarating na tayo. Nakalaglag na yung angkla ng barge at dandaan tayong didikit. Eh dyan, ang doso, ilagay na dyan sa may harap ni Kwan, Alan. Agis na kamo yung dos dyan. So dahil ang advice sa atin ay walang kontratempo, mapaaraw man o gabi, atraka tayo. Tara, atrakan tayo. Dahil bunot na rin ang angkla. Atraka ta. At ito na ngayon ang mahirap dahil ang ating markasyon sa tabi, ilaw lang ng motor. Ayan, ilaw lang ng motor ating tutumbukin.
Ah, parte eastboard pala tayo dapat nakalapag. Doon daw sabi niya, ano.
Tumama tayo dyan, tumama.
Ah.
Ibig sabihin, eh, yung rampa, isam, isandal dyan sa bato.
Eh, kung eh, kung tayo, ah, tak tayo ng bago. Dapat pala sa may parte eastboard tayo nagrampa.
Saan dyan banda?
Dito sa may, di ba may nakikita ng mataas na bato sa gilid?
Ibig sabihin, sa kabila tayo ng bato na yan?
Dito tayo doon.
Dikit tayo sa bato o lagpas sa bato?
Doon tayo pupunta sa may ano, yung bato na yung kailangan ko.
Ibig sabihin, lalagpas tayo dyan sa bato na yan malaki?
Oo, itong bato ito, dito tayo sa kabila.
Uy, sige, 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 sige.
Naman.
Dumaan pa, atraka, dumaan pa.
Steady lang, steady lang.
Tigil mo na na, tigil.
Steady lang, steady lang. Ay, ipigil, ay ipigil. Eh, huwag mo na ipigil. Dili kaliw ka mo puk, dili kaliw atong pupak. Birahan na unya, basta okay na rampa. At ito na, awa ng Diyos, ayan, na nakarampa rin tayo. So ang dilim, tingnan lang natin kung anong porma ng uh, dinadaungan natin ngayon, kung anong porma ito bukas na umaga. Dahil marami mga bato-bato daw. So pahingaan lang tayo muna at bukas makita natin yan. Good morning, good morning, good morning. Ito na yung dinadaungan natin dito sa Carabao Island. So wala man ako nakitang mga karabaw. Ang nakita ko, mga kambing. Maraming kambing dito sa Carabao Island. Di, joke lang, joke lang. So ito yung ating dinaungan dito, no? Gabi tayo umatraka. So ito, uh, pumul out tayo doon sa kabila. Dahil tayo ay lilipat dito sa kabila. Nakakatakot doon sa kabila. Baka mamaya paglakas ng agos, sumandal yung bars doon sa may pangpang, eh, tayo ang maipit. Dito tayo sa may kabila para sumandal man ang bars paglakas ng agos mamaya, eh libre tayo, di tayo maiipit. At hanggang dito na lang muna, no? Hanggang sa sunod pa natin mga video. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.